Ngayong araw nga pala, sasamahan ko si Bogard na bumili at pumili ng aalagaan niyang kambing. Tara, samahan niyo kami. Ayun, paalam ka na. Tara na, let's go. Ayan, so yun guys, uh, pabiyahe na kami ni Bogard at pupuntahan na namin yung kambing na binibenta. So sa Santo Niño Third nga pala to, um, uh, fifteen minutes ang biyahe mula sa barangay namin. So matagal na din kasi na plano ni Boss Bogard na mag-alaga ng kambing.
Ganda ng elf nila, oh.
Uh, sige po. Maganda. Binibenta rin yan. For sale din yan, for sale. Mga L. Oh. Kung may kasalubong ka dyan, atras ka na lang. Yun yung bahay niya kay Gerald. Yan ang napusuan ni Maring Bogard. Oh, may anak. Tapos yung isang anak. At ito pa ang isa. May anak din. Yan. Na-deal ng maganda-magandang deal. Maganda-magandang deal. Ayan o. Ano, makakargan mo na yung kulungan. Maraming salamat pala kay Kuya Gerald. Sa mga naghahanap ng kambing dito lang sa Saranay. Sa Santo Niño Third. Kuya Gerald, hanapin nyo lang si Kuya Gerald Serrano. Kaya may mga available pa rito. Mga bulog. Sa mga inahin, yung mga dumalaga. Ito, bulog. Boer. Upgraded.
Ako upgraded.
Ito, upgraded oh. Kung sino gusto magpabulog. <laughs>
Bulugan.
Sino gusto magpabulog? Ito, inahin din. Isa anak. Available din yan. Yan guys, sasakay na yung nabiling kambing ni Paring Jimboy. Ano? Ah, sulit. Ayan po, nagkabayar na oh. Hindi po namin ninakaw yung kambing. <laughs> Nagbayad po kami. <laughs> Yun ang ebidensya. Ayan guys, uwi na kami ni Bogard. Nakabili na siya ng pinapangarap niyang kambing.
Birthday gift.
Oh, birthday gift daw niya sa kanyang sarili. Matagal-tagal na rin kasi yung kulungan niya doon na hindi pa nalalagyan. Kaya ngayon, this is the right time. Sabi nga, <laughs> nalalagyan na din.
Nung walang kambing, ako natutulog doon.
Drive-thru pa kami. Tapos namin kinuha yung kambing.
Naihi yung kambing.
Ayaw mo siya dyan, okay lang umihi.
Pag ano order?
Pap <laughs> Papaitan. <laughs> Ay. Nag-drive-thru pa yung mga kambing, oh. Ano sa'yo? Isang cheesy burger? Sa'yo, Coke float?
Kaldereta ng kambing.
Sa'yo ba? Ano sa'yo? Ha? Fries lang? O burger?
Up to large.
Order daw sila. Burger. So, dito nga pala kami sa Jollibee Malasin. So, hinihintay namin yung aming take out na order. So, pinahintay muna kami dito sa labas. Then, after nyan guys, uh, papunta na kami dun sa paglalagakan ng mga kambing, no? So, sa ginawang kulungan ni Bogard. Guys, nakarating na tayo dito sa, anong tawag dito?
Bogard Goat Farm.
Yan! Yan, oh. Ayun na mga kambing. Nginginain na pagdating, oh. Yan, magandang bahay nyo ngayon dito. Yun, oh. So yun guys, uh, pinasyal nga pala ako ni Boss Bogard dito sa kanyang uh, goat farm, no, na pinapangarap. So ito nga pala yung isang taon nang nakatenga na kulungan na ginawa nila ni Uncle Alan. So kita nyo naman, ay uh, matagal-tagal din, no. So ngayon malalagyan na, magkakaroon na ng kulay yung uh, pinapangarap niyang uh, kambingan. Yan. So matagal din kasing pinag-isipan ni Bogard at pinagplanuhan yung kanyang uh, goat farm. So yun guys, no, bata pa lang nag-iisip na kung paano uh, makapagpalago ng uh, pera, no. So ganyan yung mindset ng kabataan na maganda. So yun guys, hanggang dito na lang muna ang aming video, no. So kung nagustuhan niyo ang aming video, don't forget to like and share and subscribe na rin sa aking YouTube channel. And papalo na rin ang aking Facebook page na Kuya Son Backyard Farm. Thank you!